Ako'y may magandang balita sa iyo, Maria Clara.
Ibarra!
Magandang umaga po, Tia Isabel.
Pasok ka muna, Ibarra, at kung si Tiago ay iyong hanap, abay, wala pa siya rito.
Meron lang po sana akong ibabalita kay Maria Clara.
Ano naman yon, Aber?
Na ako'y hindi na ekskomunikado.
Isang nakakagalak na balita yan, Ibarra. O siya, tatawagin ko muna si Maria Clara.
Ibarra? Kakarating ko lang at nagmamadali akong naparito upang ika'y dalawin.
Ibarra!
Ikaw pala naman ay mararatnan kong mas mabuti kaysa dati. Nabatid kong hindi mo naman pala hinintay ang aking pagdating. Patawarin mo ako, Maria, dahil hindi ko naisabi ang aking pagdating.
Ngunit,
Maaaring sa ibang araw ay maipaliwanag ko sa iyo ang ginagawa. Siguro ay magkikita pa rin tayo. Makakabalik ba ako bukas?
sa akin, ang aming tahanan ay laging bukas para sa inyo.
O mga babae nga naman.
O Ibarra,
Aalis na po ako, Tia Isabel. Mukha po kasing may importanteng bisita si Maria Clara. Salamat po pala sa pagtanggap at magandang araw po ulit.
Ginoong Ibarra!
Luluwan!
Mabuti naman po at kayo'y dumating. Lahat ay naghihintay sa inyo. Mga 2 araw po, pantay tao na ang taas niyan. Gusto po ninyong tignan ang ibabaw ng palapag?
Bago ko nga pala makalimutan, gusto ko lang ipaalam sa inyong lahat na ako'y hindi na ekskomunikado.
Kami pong lahat ay ekskomunikado na.
Luluwan!
Ano po iyon, Ginoong Ibarra?
Maaari po bang ibigay niyo sa akin ang mga talaan ng mga manggagawa?
Masusunod po, Ginoo.
Kung maaari po, Ginoo, ay mag-usap tayo ng ilang oras.
Sa anong kadahilanan?
Mamasyal kayo ngayong hapon sa baybay ng lawa. Tayo'y mamangkang dalawa at may mahalagang pag-uusapan.
Ginoong Ibarra, nandito na po ang talaan.
Salamat ho.
Walang anuman po, Ginoong Ibarra. Ginoong Ibarra, may problema po ba?
Wala, wala. Bakit wala dito ang pangalan niya?
Pagpaumanhin po ninyo ang aking kapangasang kayo'y gambalain. Sa loob ng isang oras ay babalik na tayo.
Nagkakamali kayo, kaibigang Elias.
Pagpaumanhin po ninyo, Ginoo.
Kailangan niyo akong mahatid sa bayang iyan na ang kapanayo'y ating natatanaw.
Ngunit,
Nakasalubong ko ang Alvarez at nagpumilit na sumama sa akin. Batid kong nakilala niya kayo, kaya sinabi kong ako'y pupunta sa ibang bayan.
salamat sa inyong pag-aalala, pero alam kong di niya ako makikilala. Kaya sana'y isinama niyo siya.
Ano po ba ang sasabihin niyo sa akin?
Ginoo, ako po'y sugong tagadala ng maraming hangarin ng sawing palad.
Ang sawing palad? Sino ang mga yun?
Ang ibig niyo'y pagbabago?
Pagbabago ukol sa militar, pari, pagbibigay katarungan at pagtangkilik ng pamahalaan. Paggalang sa karangalan ng tao para sa kapayapaan, pagbabawas ng lakas militar, pagbabawas ng kapangyarihan nilang nagdudulot ng maraming kaguluhan.
Batid kong hindi kayo mga ordinaryong mamamayan. Ang iyong isipan ay di katulad sa iba.
Ito po'y sa kadahilanang magkakaroon ng pagbabagong ganap.
Ngunit naniniwala ako na ang pagbabago ay higit na makakasama kaysa makakabuti.
Subalit, marami pong paraan.
Maaari akong humiling sa mga kaibigan ko sa Madrid sa pamamagitan ng salapi. Maaaring humiling din ng tulong sa Kapitan General. Pero alam ko ring wala siyang kakayahang gumawa ng anumang hakbang na nauukol dito.
Ngunit Ginoo, kung iyong gusto, maraming paraan.
Maging ako'y walang kakayahang gumawa ng anumang hakbang na nauukol dito. Bagamat ang korporasyon ay maraming kapintasan, sila higit nating kailangan.
Naniniwala ba kayong kailangang gumawa ng masama bago makagawa ng mabuti?
Naniniwala ako kapag ang sakit ay malala, kailangan gamutin ng isang mahapding panlunas. Ang sakit ng bayan ay malubha, kaya't ang kaparaan ng marahas ay nauukol dito. Marahas, ngunit kapaki-pakinabang.
Isang masamang paggagamot ang hindi lapatan ng lunas, ang sakit na hindi sinusuri ang sanhi at pinagmulan nito.
At ano ang nararapat?
Hindi po kaya dapat palakasin ang katawang may sakit at bawasan ang karahasan ng gamot?
Ang pagbabawas ng lakas ng mga Gwardiya Sibil ang maglalagay sa panganib ng kapanatagan ng bayan.
Kapanatagan ng bayan? 15 taon nang narito ang mga gwardiya sibil, subalit naglipana pa rin ang mga tulisan at magnanakaw. Narito po ang ilang katiwaliang nangyari.
Dahil nito,
Kapag ang isang tao ay nakalimot sa kanyang sidula personal, siya ay igagapos at pahihirapan kahit marangal siyang tao. Hindi ba't mga gwardiya sibil ang nanloob sa bahay sa Calamba? Kahit pa nga mga pinuno ng mga gwardiya sibil ay may pagkakautang sa may-ari ng bahay.
totoong may ginagawa silang kabuktutan, subalit nagdudulot din ito ng kabutihan, sapagkat nagkakaroon ng takot ang mga salarin sa otoridad.
Dahil sa takot, kaya dumarami ang masama. Ang mga tulisan noon ay lumitaw lamang sa panahon ng tagutom, ngunit sila'y nagbalik loob. Subalit ngayon ay nariyan na sila at ang mga tulisan habang buhay.
Ginugulo niyo ang aking isipan.
Hindi ba't dahil sa kabutihang loob ni Kapitan General de la Torre, sila'y nagsisuko at nagbagong buhay?
Ipalagay ko na kayo'y may katwiran.
Subalit alamin ninyo ang isang bagay at ito'y huwag ninyong daramdamin.
At sa anong kadahilanan?
Sapagkat kayo itatangi ko at ituturing na isang kataliwasan. Tignan niyo kung sino ang mga humihingi ng mga pagbabago. Halos silang lahat ay salarin.
Sila'y mga salarin sapagkat ang kanilang katahimikan ay kanilang binabagabag. Pag sila'y humingi ng katarungan, sila ay nabigo. Ngunit di ang salarin ang humingi ng katarungan.
Ginoo, kayo'y nagkakamali sapagkat ang mga salarin lamang ang humihingi ng katarungan.
Ngunit Ginoo,
Marahil ay may isang kamalian na di ko maunawaan. Ang bagay na ito ay kailangan ng masusing pag-aaral. At kung mapapatunayan kong may batayan ang mga karaingang nasabi ninyo'y susulatan ko ang mga kaibigan ko sa Madrid. Naniniwala ko na sadyang kailangan ng isang pangkat na may hawak ng kapangyarihan para mapatupad at sundin.
kung ang pamahalaang Kastila ay nakikidigma para sa ikabubuti ng Pilipinas, kailangang piliin ang pagbibigyan ng kapangyarihan at hindi dapat manatiling hawak at nasa kamay ng mga buktot. Kailangan ng pagbabago sa pamamalakad ng mga praile. Sila ay humingi ng higit na pagbabago para labanan ang mga pang-api ng mga alagad ng simbahan.
Nais ninyong labanan ang korporasyon ng mga praile? Ngunit Ginoo, nalimot niyo bang utang na loob ng Pilipinas sa korporasyong ito ang pagtubos ng kasalanan? Huwag nating hilingin na alisin ang mga praile. Ang hilingin lang natin ay makatarungang pakikitungo sa atin.
Naniniwala ba kayo na ang kapayapaan sa bayang ito ay dahil sa praile?
Iyan ang pinaniniwalaan sa kasaysayan ng Pilipinas.
Hindi ko inasahan na ganyan kababa ang pagtingin ninyo sa bayan at pamahalaan. Isang bayang sumunod sa pandaraya at isang pamahalaang nakapag-utos dahil din sa pandaraya. Maraming salamat sa pagkakataong iyong ibinigay. Saan po kayo ihahatid? Huwag!
Kailangan magpatuloy tayo ng pagtatalo upang malaman kung sino ang may katwiran.
Ipagpatawad po ninyo. Hindi po ako mahusay manalita upang kayo'y mapapaniwala ko.
Ikaw po'y may natutunan.
Ako'y nakapag-aral, subalit ako'y isang Indio lamang. Kahina-hinala ang aking pagkatao at aking mga sinasabi. Nagkaroon ako ng alinlangan sa sarili na maaaring nagkamali ang bayan. Maaari na sigurong sabihing ilipat na lamang ng mga sawimpalad ang kanilang pag-asa sa Diyos.
Ngunit kaibigan,
Salamat pong muli at sabihin lamang ninyo kung saan ko kayo kailangang ihatid.
Elias, ang mga pananalita mo ay sumusugat sa aking puso at nagbibigay rin sa akin ng pag-aalinlangan.
Ako'y nakapag-aral sa ibang bansa at ang aking kaisipan ay hinubog sa mga bansang ito.
Anong ibig ninyong ipahiwatig?
Ang pagmamahal ko sa aking bayan ay katulad din sa inyo, di dahil katungkulan ko ito at ang ina ko'y isang Pilipina, kundi ang kaligayahan ko ngayon at sa darating na bukas ay magiging utang ko sa kanya.
At ako naman, ang utang ko'y aking kasawian.
Naniniwala ako na kayo ay sawimpalad. At iyan ang higit na nakapagpapalabo ng pag-aalinlangan. Maaaring mabago ang aking paniniwala kapag nabatid ko ang inyong kasawian, sapagkat higit kong pinahahalagahan ang mga pangyayari kaysa sinasabi lamang.
Kung gayon po pala, Ginoo'y dapat kong sabihin ang aking tunay na kasaysayan.